Na lumilingon sa pinanggalingan, kinakalimutan ang kasaysayan, binabago ang nakasanayan. Huwag kang mag-alala, hindi mo na rin kailangang mangamba. Ako ang iyong magiging sandata upang sa kasaysayan ay hindi ka tuluyang mabura. Muli kitang ipapakilala sa madla. Muli nilang maririnig ang iyong abakada. Ang pisi ng iyong mga letra ay muling magsasama-sama. Ang iyong mga salita ay muling magkakaisa. Puro pa din ang pagka-Pilipino. Mahalaga pa din ang wikang Pilipino. Ito ang kinilala ko, ang lahi ko.
Ang dahilan kung bakit tayo ay may koneksyon, kung bakit ako nasaktan sa iyong mga desisyon, kung bakit tayo ay nagkaintindihan ngunit sa huli ay nagkasakitan. Sa pamamagitan din niya, kaya nagkakasundo ang isa't isa. Kaya masasabi kong magulo ang mundo kung wala siya. Kung saan makakatugon ka ng malaya, masasabi ang nais magawa. Wika ng kasaysayan, ikaw ang simbolo ng aming kalayaan. Kasaysayan ng wika, ikaw ang nagdudugtong sa aming samahan. Hindi dapat binibitawan, ikaw ay dapat iniingatan. Titindig ako para sa'yo. Mananatiling may tasa ang panulat ko. Patuloy na mag-aalab ang aking puso at ipagmamalaki ko ang wikang Pilipino. Gamit ang aking talento, ipaparinig ko sa buong mundo kung gaano kaganda ang wikang Pilipino. Dahil Pilipino ang wika ko.